Guys, isi-share ko po sa inyo ang aking sekreto kung ba sa sobrang tagal ko na dito sa Taiwan, 10 years na po mahigit, kung bakit hindi po ako sinisipon o inuubo o nagkaroon ng lagnat dahil kahit sa sobrang lamig ng panahon, dahil ito po yung sekreto ko na iniinom ko po araw-araw. Luya, tsaka lemon, at tsaka yung orange. Pag minsan, minsan na ako naghahalo ng orange. Pero kasi sanay na po ako sa lasa ng lemon at saka luya sa araw-araw ko iniinom. Pag hindi po ako nakainom ng lemon at saka luya, hinahanap po ng lalamunan ko. Pero po, pag meron kayong honey, pwede rin po siya haluan or itong orange. Kaya sa akin na, dahil may orange na hahaluan ko, pero pag wala, wala din. Ayan to, ihiwa-hiwain ko po to yung luya at saka pipigain ko po yung lemon ko at saka yung orange ko dito. Yan. At saka gamit ko rin po na tubig, ito po yung mineral dahil din dito ko rin po ilalagay pagkatapos kong i-blend. Pero dati po ay nilalaga ko po to yung luya at saka yung lemon, sinasabay ko, pinakuluan ko lang na ilang minuto. Pero ngayon sanay na ako sa lasa ng luya, parang wala lang sa akin, kaya iinumin ko na lang siya ng fresh. I-blend ko siya. Tapos lagyan ko po siya ng tubig. Ng isa lang muna ng ganito. Ay. Tapos, i-blend ko siya. Ito na po, na-blend ko na siya. Tapos, sasalain ko po siya. Yan. Sasalain ko po siya. Yan. Tapos, piga-piga. Tapos, pagkatapos, ay, yan. Yan ang unang blend ko po. Yan. Tapos, ibabalik ko rin po siya ulit sa blender kasi i-blender ko siya ulit. <laughs> I-blender ko po siya ulit. Lagyan ko po siya ulit ng tubig. Yan. Kalahati lang. Tapos, i-blend ko siya. Ito yung pangalawang blend ko. Tapos, lagyan ko siya ulit ng tubig.
Yan. Tapos, sasalain ko siya. Yan. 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 Ganun po. Tapos, piga-pigain. <laughs> Yan. Okay na po. Hiniwa ko na po ang aking orange tsaka lemon. Tapos, ikukwis ko po. Yan. Yan. Tapos, yung katapos ko nito, yung gin-squeeze ko nga lemon, ilalagay ko po yan siya sa loob sa ref para iwas din sa amoy sa loob ng ref ba. Parang pabango na rin. <laughs> Yan. Ito po yung sekreto ko kung bakit hindi po ako inuubo. Ayan. Hindi po ako sinisipon or lagnat dahil ito po yung sekreto ko. <laughs> Yung lalamunan ko kasi, yung pag hindi ako nakainom ng halimbawa, na tinatamad ako gumawa tapos wala akong lemon. Dito kasi sa amin, hindi kami mawawala ng luya. Pero pag yung wala ako lemon, hindi ako makagawa. Pero minsan may time din na pag gusto ko uminom na pag walang lemon, nilalaga ko na lang yung luya. <laughs> Parang ginagawa ko ba kape sa umaga, yun lang. Luya lang talaga. Yun, ihalo ko na po yung orange. Nahaluan ko siya ng orange pag yung minsan meron dito, minsan wala. Pag wala, wala din. Hindi ko na, lemon lang tsaka yung luya. Sanay na sanay na po ako sa lasa ng luya at tsaka lemon. Parang wala lang sa akin yung lasa kasi sa sobrang tagal na na ginagawa ko. Yan. Hinahanap ng lalamunan ko yung luya. Pag wala, pag hindi ako nakainom ng dalawang araw, isang araw. Yan. Ito po yung ginagawa ko. Yan, pag may, dahil kasi kahapon nagpaypay si amo, so nagpaypay siya, nilagyan ng orange. Ayun. <laughs> May apat na piraso, kaya itong dalawang piraso kinuha ko. Kaya sabi ko, gagawa ako ng lemon at saka luya ako kasi naubos na po. Parang dalawang araw na na hindi ako nakatikim. Kaya naghahanap yung lalamunan ko. Tapos ito, ihahalo ko siya na sa luya. Yan. Meron pang isang natira.
Yan. Yan. Lalo na sa mga kapwa OFW ko, kung lagi po kayo mag-inom ng lemon at luya para hindi kayo magkakasakit. Malakas yung resistensya natin. Lalo na sa panahon ngayon na taglamig. Huwag tamarin. Yan. Huwag tamarin. Pag meron sa amoy sa kusina, gumawa po kayo. Kung hindi nyo kaya ang lasa ng fresh ng lemon at saka luya, ilaga nyo na lang. Tapos, dadagdagan ko siya ng tubig. Kasi marami itong luya ko. Kasi ilang araw ko na rin ito mauubos. Ayan. Yan. Tapos, hahaluin ko yan. Tapos, yan. Araw-araw, iniinom ko sa umaga, sa gabi, isang basong ganito. <laughs> Yan. Sanay na sanay na talaga ako sa lasa ng luya at saka lemon. Kasi pag nag-inom po ako ng luya at saka lemon, ang sarap dito sa lalamunan. Ang sarap sa lalamunan. Kaya itatransfer ko na siya sa bote na ano, na mineral na ano, ginamit ko na tubig. Yan. Yan, isa-stock ko siya sa loob ng ref. Tuwing umaga. Yung empty stomach mo, yung wala ka pa nakapag-almusal. Ito agad yung ito yung iniinom ko tuwing umaga. Yan. Yung isang bote ng ito, ganito, ano, dalawang beses ko o tatlong beses sa ganito lang ang na cup ang ginagamit ko sa pag-inom. Yan. O, diba? Ilang araw ko lang din ito matatap, mauubos. Yan po. Yan. Pero, tapos may natira pa. So, mamaya iinumin ko to. Yan. Tapos may natira pa talaga ako. So, ilalagay ko na lang dito siya sa maliit. Ilagay sa ref tapos bukas ng umaga. Yan. Yan na po. My secret <laughs> ingredients yung inom ko tuwing umaga at gabi. Gumawa po kayo, huwag kayong tamarin para sa ating katawan. Para hindi po tayo lagi magkakasakit. Yan lang po. Salamat sa panonood.